Yo! Another day, another delivery. Thank you sa support nyo, guys. Sa patuloy nyong pagbili sa aking tinitindang degreaser na malupit. So ngayon, ang mga ruta natin ay Pasig City, Rizal High School. Second stop natin ay McKinley, Taguig City. Ang third stop natin ay University of Makati. And then ang last stop natin ay UP Diliman. Nakita nyo yun? Medyo malalayo yung distance. Hindi rin sila magkakalapit. Pero okay lang. Basta nasa labas na ako, nandito na, palaban na tayo. Kaya kung ako sa inyo, order na kayo, guys. Dadalhin ko talaga sa inyo to. Mabilis pa ako sa Lalamove. Promise ko yan sa iyo. Natutuwa talaga ako sa pag-deliver-deliver na ganito. Kaya hanggat aktibo ako, umorder na kayo kasi pagka ako'y nagsawa at napagod at tinamad, syempre hindi mangyayari yun dahil mahal ko kayo. <laughs> Andito na tayo sa Rizal High School, Pasig City. Actually, itong bata na to, ito yung umorder din nung huli. Tapos umorder ulit siya. Hindi ko alam kung bakit hinahalo niya yata to sa gin. <laughs> Hindi ko na siya na-videohan kasi bigla siya lumabas sa gate. Hinarang siya nung guard. Sabi may CCTV daw, bawal daw lumabas basta-basta yung mga estudyante. Takam ako na sa Okoy, kaya kumain muna ako bago tayo umalis. On the way na tayo sa second stop natin sa may McKinley. Medyo magkakalayo sila ngayon, di tulad ng mga nakaraan, malalapit lang. Pero tulad nga nung sabi ko, okay lang yon kasi nga nasa kalsada na rin naman tayo. Idaan na natin. So kung nakikita niyo yung Strava ko, inaayos ko po yung ruta. Gusto ko po kasi umiikot palagi. So parang naglo-loop siya sa city. Parang ganun. Ganun yung ginagawa ko kaya nakakatuwa. Ayoko nung parang bukol-bukol yung ano, yung ruta. Gusto ko malinis lang tignan na umiikot ka palagi. Napapansin nyo ba yung shorts ko? Sabay na sabay siya sa hita ko. Sobrang comfy niya. Sobrang lambot talaga, promise. Ang ganda talaga ng tela quality. Yan yung shorts sa Courier. Order na kayo niyan, guys. Napakaganda niyan. Tapos pinartneran ko pa yan ng long sleeve na Attack Lifestyle. Yung Attack Lifestyle, grabe. Putcha. Sobrang sarap sa balat, promise. Napakalamig. Napapansin nyo, lagi ako naka long sleeve kasi sobrang init po kasi talaga. Bumili kayo ng mga dry fit shirt dun sa mga quality na brands.
Yo!
Like si Attack Lifestyle, sa mga shorts naman, ako marirecommend ko talaga yung Courier. Napakalupit talaga nun.
Wala lang akong plastic.
Okay lang sir, walang problema.
Naku, wala akong ano.
Ah, magkano po ba? Baka meron akong barya.
200 lang. Kahit wag na yung ano eh. Okay lang yan.
Yun, may pa-sticker pa sa.
Yun. Siyempre.
Thank you po.
Sukli mo.
<laughs>
<laughs> Hello. Thank you, sir.
Sir, thank you sir, ah. Thank you po.
<laughs> Salamat, sir.
Yun, TITOWO. Sir, picture na rin.
Sige.
<laughs> Lagi ko nakikita yung mga post nyo eh.
Oh, wala ano na. Okay. Yun, 1, 2.
So ayun, third stop na tayo sa University of Makati. Napakalapit lang nito, promise. Hindi ko lang kabisado yung daan kaya medyo nagtagal tayo.
Tsaka nagtagal ako kasi puro ahon dito sa McKinley, walang iya. Ang haba ng ahon, pero maganda yung kalsada, promise yan. Tingnan mo naman, no, aspaltado lahat yan. Lahat yan may linya, kompleto, ang dami pang guard. Sa karamihan ng city na nararide ko, itong McKinley, BGC, UP, yung mga kalsada at yung mga lugar na nadadaanan ko na napakaganda talaga at hanga talaga ako sa kalsada nila. Yung mga private vehicle, okay din naman sila mag-drive, promise. Ang kalaban lang talaga natin dito yung mga motor kasi wala, nagta-traffic din talaga, tsaka kailangan din talaga nila sumingit para makadiskarte sa buhay. Wala talaga tayong magagawa dyan, kaya magbigayan na lang tayo.
Nagano, so may loop sila. Kaya yun. <clears throat> Sama kami, guys.
Nice.
Kaya,
Kay Harold to ah.
Ha?
Kay Harold.
Oo. Ay, taga-Yumak din yun eh.
Ganda. Eh.
Lagi, lagi namin.
So ayun, sumibat na rin agad tayo papunta sa last stop natin sa UP Diliman. Nandito tayo ngayon sa Poblacion Makati. Babaybay natin yung buong EDSA papunta ng Kamias. Buti na lang medyo maaga pa tayo ngayon at napakaluwag pa ng EDSA at napakaluwag pa ng bike lane. Talagang dumidilim lang papunta ng UP Diliman, ayan oh. Kaya medyo nagmamadali ako kasi for sure uulan. Dito palagi umuulan sa UP Diliman eh. Isa pa to sa mga isasuggest ko sa inyo na ruta. Pumunta kayo ng tanghaling tapat dito sa UP. Actually, kahit sobrang init po ng panahon, napakaganda po dito sa Oval mag-ikot-ikot. Dahil puro acacia tree po ang nakapalibot dun sa Academic Oval. Kaya napakasarap po mag-ikot-ikot dito kahit tanghaling tapat. Kumain kayo ng pansit canton na may siomai tsaka dynamite. Ay putya, talaga sabog ang tumbong mo doon. So ayun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga umorder, sa mga order. Advance thank you po sa inyo. Deliver ko na sa inyo lahat yung degreaser nyo.
Yun ah, eh. <laughs> Ano yan? Linis talaga oh. Pogi oh. Parang babae may-ari eh. No?
Sabi nga sa akin, sa bike mo ba, sa ate mo ba yung bike? Sabi ko, hindi, <laughs> akin yan.
Parang pogi, tangina.
Para kasing ano, pang Karen Race yung itsura.
Oo.
Yung pink sa mga sa Japan.